Juan, o purihin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, sapagkat kaniyang dinalaw at tinubos ang kaniyang bayan at nagtaas sa atin ng sungay ng kaligtasan sa bahay ni David na kaniyang alipin. Gaya ng sinasabi niya sa pamamagitan ng kaniyang mga propeta na nagsilitaw mula pa noong unang panahon. Kaligtasan mula sa ating mga kaaway at sa kamay ng mga napupuot sa atin, upang magkawang gawa sa ating mga magulang at alalahanin ang kaniyang banal na tipan, ang sumpa na isinumpa na kaniyang isinumpa kay Abraham na ating ama, na ipinagkaloob sa atin, na yamang naligtas tayo sa kamay ng ating mga kaaway, ay pinaglingkuran natin siya ng walang takot sa kabanalan at sa katuwiran sa harapan niya. Sa lahat ng ating mga araw. Oo, at ikaw, O Sanggol, tatawagin kang propeta ng kataas-taasan, sapagkat magpapauna ka sa unahan ng mukha ng Panginoon, upang ihanda ang kanyang mga daan, upang maipakilala ang kaligtasan sa kanyang bayan, sa ikapagpapatawad ng kanilang mga kasalanan, dahil sa magiliw na habag ng aming Diyos, ang pagbubukang liwayway buhat sa kaitaasan ay dadalaw sa atin at liliwanagan ang mga nalugmok sa kadiliman at sa lilim ng kamatayan, upang itumpak ang ating mga paa sa daan ng kapayapaan.